So ayun mga idol, good morning po sa ating lahat. Kasi madaling araw na. Oras natin, pasado na alauna ng madaling araw. Bali, dinaanan ko pa si Idol GP Amboy Vlog kanilang bahay, kaso hindi nagising. Wala ni isa sa kanila na nagising. Dalawang beses ako nagpabalik-balik para gisingin si Idol GP. Ayaw talaga. <laughs> Napasarap siguro ang tulog kasi sunod-sunod na yung pamamana nila sa gabi. Kagabi, gusto ko na sana ang mamana kagabi, kaso hindi tayo nagising sa tamang oras na pinagkasunduan namin, kaya sila lang na Kuya Brian yung namana. Ilang gabi rin tayo nagpahinga mga idol para maging ano yung karamdaman natin, kasi nahihilo ako nung last na pamamana ko. Nahihilo ako pag maraming dugo yung lumalabas. Iwan ko ngayon, sana maging okay na. So mga idol, antabay na lang tayo kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang gabi po sa ating lahat ito. Solo tayo ngayon. Let's go.
At eto mga idol, sa unang dive po natin, isdang solid or dalagang bukid po yung ating nakita. <clears throat> Medyo malabo po yung tubig natin ngayon mga idol, gawa ng malakas yung current sa ilalim. Malakas kasi yung amihan natin ngayon mga idol.
Thank you Lord. Pakalabo ng tubig. Unang huli natin, dalagang bukid. Hinawakan ko na kasi alanganin yung tama. Thank you.
At dito mga idol, halos kalahating oras yung paghanap natin. Finally, nakakita po tayo ng isdang rabbit fish or isdang samaral. Kilala naman ito sa tawag sa amin na manlalara dito sa Borongan.
Ay, salamat Lord. Kapana rin tayo ng samaral. Napakadalang din ng panain.
At ito naman mga idol, yung pangatlong isda po natin, isdang labahita or surgeon fish yung ating napana. Tagal natin nagpaikot-ikot mga idol dito sa spot na ito. Dito kasi tayo nakapana ng dalawang kulambutan ng nakaraang gabi. May paitlogan kasi dyan sa banda taas. Kaso ngayon walang sampa.
Ay, thank you. Napakadalang. Salamat, nakapana tayo pang ulam, labahita.
At dito sa pang-apat na dive po natin, may nakita po tayong isang unicorn fish na nasa loob ng butas. Yun, thank you Lord at natamaan po natin. Good size na rin to. Sarap to pang ihaw. Ito yung original na surahan. Ito yung primerang klase.
Ay, thank you Lord. Paano rin tayo ng ano, pang-ihaw, unicorn fish. Surahan. Salamat.
At dito mga idol, sa hindi kalayuan, isdang unicorn fish na naman yung ating napana. Kaso ayun yung nangyari. Hindi tinablan ng pana natin yung surahan, <laughs> pambihira. Makunat din kasi ang balat ng unicorn fish. <laughs> Hindi tinablan. At dito mga idol, bali binalikan ko sana yung pinasokan ng unicorn fish. Nagbaka sakali tayo na makita kaso wala na. Malalim siguro yung butas. Sinubukan ko pang dukutin, hindi ko maabot. At dito mga idol, nakakita na naman sana tayo ng surahan kaso ito, palapit pa lang tayo sa spot na yan. Bali madalas kong mapanaan ng surahan yan kaso ayun, sobrang ilap ng surahan. Laki sana. <laughs> Pambira talaga. Ayaw pahuli ngayon yung surahan. At dito mga idol, pauwi na sana tayo nito. Papunta na tayo sa may pantalan. Dito yung nakita natin. Thank you Lord. Hindi natin inaasahan to na may makikita tayong isang pugita na pagala-gala. <laughs> Kung sa bagay, magliliwanag na rin kasi. Oras na nila para maghanap ng kanilang makakain. Naghanap sila ng makakain nila, gaya ng mga alimango. Paborito nila yon mga alimango or lobster. Thank you Lord.
Thank you Lord. Yan, napakalaki ng pugita. Buti na nakahuli tayo ng pugita kasi napakadalang ng panain. So ayan mga idol, magilid na tayo. Buti na lang at napana natin ito. <laughs> Pugita. Grabe, napakadalang. Tagal natin namana oh. Simula alauna pasado. Ayan na yung ano, Malapit na si Mr. Sun magpakita. So, abang-abang lang tayo sa bahay para kiluhin natin yung mga nahuli natin.
A few moments later.
So, ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, dito na tayo sa bahay. Inabot na tayo ng umaga. Tagal natin namana, napakadalang kasi ng panain. Buti na lang at pauwi na sana tayo. Ito, may nakita akong ano, pugita. Diyan na sa may ano, may aakyatan na natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at kahit napakadalang, nakadilisya pa rin tayo. Malaking blessing na rin ito para sa akin mga idol. Nakahuli tayo ng pugita. Balik kiluhin natin mga idol. Ayos na rin to. Kahit pa paano makakapangulam tayo at bibenta natin itong isa nating pugita. Ayos na rin ito. Hindi rin tayo na zero sa pamamana natin. Ang laki ng pugita. 2.5 kilos. Ayos na rin. Ito yung ibibenta natin mga idol. 2 kilo't kalahati. Ito, ulam na lang natin to. Nakapana sana tayo ng apat na mga dalagang bukid o solid. Tawagin dito sa amin. Kaso isa lang yung na-video natin. Sobrang labo kasi. Biglaan yung pagsusulpot ng isda. Ayan. Kulang kulang kuti mag 1 kilo't kalahati. Ito yung pangulam natin. Ayos, naka ano rin tayo. May 3 kilo. Oh, 4 na kilo nga. Naka 4 na kilo tayo. Sarado. Ayos, bali 100 lang ang nasa 100 ang kilo nito. Ayos na rin at may 250 tayo sa 2 kilo't kalahati. Tapos libre na tayo sa ulam. Malaking tulong na rin yan. Bawi na lang tayo sa susunod pag okay na yung panahon. Hindi rin tayo makapamana ng araw. Sobrang labo. Saka ang lalaki ng alon. Ilang linggo na. So may mahigit isang linggo na na ganitong malalaki ang alon.
So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janil TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Ryan Tyson, ayan, at sa Tyson family. Shoutout po kay Rudy Dilaja at sa Dilaja family ng La Union. Shoutout sa Di Sanusi family ng Caluya Antique. Shoutout po kay Niplid Gagliardi, yan ng Cebu City. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Bong Disolok, Elbe Albento, Laika Lopez, La Army Disolok.
Bibi Disulok, Edna Disulok, Rodil Disulok, Rocky Disulok, ayan, ng Babatngon Leyte. Shout out kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shout out kay Acer Senior, Senior Brusola. Shout out kay Erlinda Misola. Shout out kay Mark Kevin Afable. Yan, shout out sa iyo, boss, dyan sa Barangay Dapdap. Shout out kay Edgardo Caspi ng Canada. Ayan, at sa Caspi family dyan sa Barangay Canjaway ng Borongan City. At shout out din kay Christopher Camilon. Ayan, na katrabaho ito ni Idol Edgardo Caspi. Shout out sa inyong dalawa dyan sa may Ontario, Canada. Yan, ingat na lang po tayo lagi sa trabaho natin. Shout out kay Hermie, kay Jeremy Sidino, ayan, ng Kuwait. Shout out kay Julito Kista. Shout out kay Armando Saberdes ng Dipaculao, Aurora. Shout out kay Arnold Medelio. Shout out kay Donski Pasco. Shout out kay Carmelo Batanay, ayan, ng Semirara, Caluya, Antique. Shout out kay Chris John. Shout out sa Landero family. Ayan, at sa Pedroso family. Ayan, at sa kanyang mga kapatid dyan sa may Iloilo. Ayan, shout out sa inyong lahat. Coming from Rolex ng Taytay Rizal. Shout out kay Jones Porlares, Nili Porlares, Mark Jones Porlares, Amor Porlares, at sa Porlares family dyan sa San Mateo, Rizal. Shout out kay Edward Borromeo at sa Borromeo family ng Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan. Ayan, shout out po. Shout out kay John D. Brujo, Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, Rosana Rapol, and Rimson Rapol. Ayan, coming from Joel Rojo ng Mandaluyong City. Shout out kay Cesar Abling ng Sipocot, Camarines Sur. Shout out kay Shin Mark Nolido. Shout out sa Villegas family. Ayan, shout out sa Villegas family dyan sa May Muntinlupa. Shout out kay Rizaldi Pahanostan, ayan, dyan sa Arteche, ayan, Eastern Samar. Shout out po sa lahat ng mga taga Arteche, Eastern Samar. Shout out kay Chad Summers ng Bohol. Shout out kay Elias Javier, ayan, ng Baybay Leyte. Ayan. Shout out sa iyo, kabayan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.
So ayun mga idol, bali shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa support na lang po mga idol. Una-una, shoutout kay Ma'am Mary Pentes. Shoutout po sa iyo ma'am at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Salamat sa kabutihang loob na pinagkaloob niyo po sa akin at sa aking pamilya. Shoutout po sa dalawa kong kapatid, May Star TV Vlog and kasi si George TV. Shoutout sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Renan Fishing Adventure, and Rialin Idria. At shoutout din po kay Kasalem TV, ayan. At shoutout kay Idol Sibadong Vlog. Shoutout sa iyo Idol at sa pamilya mo. Shoutout kay Idol Bicolaka Vlog. Shoutout sa iyo Idol. Shoutout kay Kalutlo Channel. Ayan, shoutout. Shoutout kay Larry Amos Hilario Alacuatsero. Shoutout kay Arman Longhair TV. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay John's Fishing TV. Shoutout kay GC Adventure. Shoutout kay Banayad Vlog PH. Shoutout kay Jasper TV. Shoutout kay Kapana TV Adventure. Shoutout kay Albert De Jesus. Shoutout sa Batang Kusinera. Shoutout sa iyo ma'am. Shoutout kay Island Cat TV. Shoutout kay BEG Fishing. Shoutout kay Kapishing. Shoutout kay Carventure. Shoutout kay Jid Style TV. Shoutout kay Bon Fishing TV. Shoutout kay July Fishing TV. Shoutout kay Father and Son Fishing TV and Kabugsay TV. Shoutout kay Milagrosa Diyos. Shoutout kay Manoy Nil Vlog. Shoutout kay Kuya Nor TV. At shoutout kay Idol Abiri Espero. At sa lahat po ng Espero sa Biri Island, big love shoutout po sa inyo lahat. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Bali sa hindi na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para shoutout natin sa next upload natin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. So ayun mga idol, bago po magtapos ang ating video ito, ako'y taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and subscribers dyan. At sa mga silent viewers natin, mega love shoutout po. At sa mga viewers natin nasa ibang bansa, mega love shoutout po sa inyong lahat. Lagi na lang po tayo mag-iingat. So ayan, kung kayo po ay isa sa mga mahilig sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ay taos pusong humingi po sa inyo na may mag-iwan po kayo ng inyong like. Pa-subscribe na lang mga idol at pakipindot yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. So ayan mga idol, ako ay taos pusong nagpapasalamat sa mga viewers natin dyan na hindi po nag-skip ng ads. Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob niyo sa akin. Napakalaking tulong po yan mga idol para sa revenue po natin. Makaipon tayo ng paunti-unti para may pambigas po tayo. Thank you po. Diyos magbayad na lang po talaga sa wala niyong sawang pagsuporta sa akin. Hanggang sa muli mga idol, abang-abang na lang tayo sa next upload natin na yan. Ingat na lang po tayo and God bless. Bye bye!